Alamin naman natin ang mga hakbang na isinasagawa ng PNP-DIDM para mas mahasa pa ang mga susunod na miyembro ng pulisya at alamin rin natin ang ambag ng research, theory at handbooks pagdating sa pag-iimbestiga at pag-handle o pagresolba nila ng mga kaso. Panoorin po natin ito.
Self-development is a basic human right. Kaya marapat lamang na patuloy tayo sa paghubog ng ating kaalaman at mga kakayahan para sa ating sarili at mga pinaglilingkuran. At bilang pagtugon dyan, ang Philippine National Police Directorate for Investigation and Detective Management o PNP-DIDM ay nagsagawa ng serye ng mga research studies presentation para sa mga kapulisan at mga criminology student.
When I became the director of the Investigation and Detective Management, I ensured na yung mga academe ay ma-engage. Kailangan sa PNP ay magkaroon kami ng mga bagong pananaw at bagong sistema kung paano namin i-deal yung challenges na hinaharap ngayon ng Philippine National Police.
Ibinida sa talakayan ang mga teorya at batas na kailangan nilang sundin, higit lalo tuwing ginagampanan nila ang kanilang tungkulin.
In enforcing the law, marami pong problema na na-encounter nila. So we need to conduct research, okay, to find solution sa mga problems.
Isa sa mga napag-usapan ay ang ambag ng mga kababaihan sa puwersa ng kapulisan.
Meron po tayong Women and Children Protection Center kung saan kailangan na kailangan po talagang babae din po ang mag-interview sa ating mga victims.
Yung sympathy na yon na bilang babae, mas maiintindihan ko, mailalagay ko yung sarili ko dun sa lugar, especially kapag meron tayong mga nahuhuli na mga kababaihan.
At ang pagtalakay sa human rights na pinangunahan naman ng isang delegado mula United Nations.
The interaction and then like the engagement and the dialogue and the papers that are presented in this kind of workshop or event really help them to understand and grasp more information.
Dito natin napapa-abreast ang international norms and standards sa human rights.
Ayon sa datos, 60% sa puwersa ng kapulisan ay mula sa criminology schools, kaya isang malaking tulong ang ganitong pagtitipon lalo na sa mga guro nito.
Nagkaroon pa ako ng more knowledge and skills and values na natutunan na ngayon na pwede kong ibigay sa mga bata o pwede ko pang ituro sa mga bata.
Ipinakilala rin ang libro na hango sa tunay na kaso at mga pangyayaring naganap sa Pilipinas, kaya tunay itong makakatulong sa mga kapulisan, guro at estudyanteng makakabasa nito.
Para yung mga palpak na nangyayari noon ay mapag-aralan at magkaroon ng Criticism.
Ipinapakita ng grupo ng PNP-DIDM ang maraming magagawa ng pananaliksik sa ating buhay, kaya naman ang patuloy na paglinang sa ating mga kaalaman at kakayahan ay ating magiging sandata sa patuloy na bumibigat na hamon ng buhay.